Aya.
Ayong gabi!
Sa Tagalog, magandang gabi.
Magandang gabi, sir!
Hinahamon ko na, nandito na yung mga tao na giingon niyo nga talawan. Dito na. Yung, ma yung matapang, nagtago na.
Yun lang, walang mga utang na loob talaga.
Baliktad na ngayon ng panahon. Magdasal kayo na hindi bumaliktad ang mundo. Dahil malapit na ang karawan nyo. Kung B B M kayo, hindi tayo magkaaway. Loyal kayo sa B B M. Anong nakikita nyo ngayon sa ating bansa? Kung B B M kayo, hindi ko kayo nahamon, hindi tayo magkaaway. Magkaisa tayo. Tingnan, tingnan nyo ang mundo, tingnan nyo ang bansa natin ngayon. Ano nangyari? Tinatawanan tayo ng ibang bansa ngayon. Dahil sa ginawa nyo, para hindi kayo Pilipino.
Sinabi mo ba, sniper? Nako, grabe yan.
Lalo ito si Torre, parang hindi Pilipino. Buisit kang opisyal ka. O panahon lang siguro, nagsabayan tayo, sa na, na duty rin ako, duty pa ako, hahamunin na kita ngayong barilan.
Nasa balat na nila yan eh, yung ganyan.
Tandaan mo,
Kahit anong tulong mo dyan, masama ka pa rin.
parang hindi ka Pilipino, magkano ba binigay sa'yo? Ilang milyon? Ikaw lang ang makinabang, ikaw ang masayang buhay mo. Tingnan mo mga kapwa mo Pilipino, hindi kumakain. Tangina mo.
Patay.
Dito ako ngayon, hindi ko sinasabi sa mga anak ko, pasensya na mga anak. Mag-duty lang kayo ng maganda. Pabayaan nyo ng papa nyo. Pagtanggol ko ito. Karapatan ko.
Ayan.
Huwag kayo magkasali. Kung nandyan na kayo sa posisyon nyo, dahil official din kayo. Sana tingnan nyo ngayon kung ano ang Pilipinas, ang bansa natin. Lumabas na kayo dyan! Ang tatapang nyo! Tangina nyo!
Matapang kayo sa F B. Humarap kayo dito.
Nakikita ko kagabi, muntik na ko atakihin dahil sa high, taas yung B P ko.
Ganyan ang mga buhaya, pag wala na makain, maingay na yan.
Hindi ko matanggap ang ginawa nyo kay Presidente, kay Tatay Digong! Kung hindi kay Tatay Digong, hindi tumaas sa sahod nyo! Bullshit! Tangina nyo! Tandaan nyo! Bumaliktad lang ang mundo ngayon! Tandaan nyo! Sa mga palibot dyan, mga kasamahan ko, relax na kayo dyan. Hamunin natin ngayon ang mga tao. Duwag! Dito na! Lumapit kayo dito! Tangina nyo, barilan gusto nyo! Bullshit kayo ha! Sumusobra na kayo! Akala nyo kayo na sa inyo ng mundo!
Delete lahat, delete lahat ng resibo, ha?
Hinamon ko yung mga, mga duwag! Dito na ngayon! Yung matapang lumabas na dyan! Dahil yung mga tangke, yung mga baril nyo!
Pati nga yung matinong tao na vlogger, ako balak pa itong i-ano eh, bagsak eh.
Subukan natin! Tingnan nyo ha! Nabubuisit ako sa inyo dahil ang pinapakita nyo kay Tatay Digong, hindi, hindi na kayo ano. Tingnan nyo. Hamunin ko kayo.
Sisirain yan kahit sinong tao, basta ginusto niyan.
Muna kayo. Ah, maraming salamat po sa ating kasama si Sir Jojo Veloso. Paupuin niyo po muna at uh, masyadong uh, na-high blood.
Yun. Oh, tumaas, tumaas ang, tumaas, tumaas ang ano.
Ah, panahon po ngayon ng uh, Duterte!
Okay. Duterte!
Duterte! Duterte! Mga kasama, ngayon naman po ay pakinggan natin ang isa sa pinagmamalaki ng mga vlogger sa Pilipinas. Walang iba kundi si Bisdak Pilipinas!
Kaya nga, umuhugot yan ng kung saan saan eh. Sa mga sponsor din. <laughs>
Eh, hindi po ako pinagmamalaki ng buong Pilipinas, ha? <laughs> Si Tatay Digong.
Yan! Banat! Bisdak!
Ang una sa listahan, Badong Aratiles! Mga kababayan ko, mga kapwa ko Pilipino, nasa Pilipinas ho tayo. Bansa natin ito. Walang nagmamayari nito, kundi tayong mga Pilipino. Markahan niyo po, alalahanin po natin yung March eleven, twenty twenty-five. Dahil isinuko ho ni Ferdinand Marcos Junior ang soberanya ng ating bansa sa mga banyaga. Narito po kaming mga political vloggers, mga samahan nating mga Pilipino, para umpisahan ho ang boses ng maraming Pilipino dito sa N C R.
Ah, bangag din.
Nakakabinging katahimikan. Grabe. Inapi-api na ho si Tatay Digong. Hindi pa nakontento. Si Katie, sinisigawan, pati si Ma'am Honeylet. Ganon po kung paano tinatrato ng gobyernong Marcos ang pamilyang Duterte. Narito po kami para isigaw. Sana marinig po ito, B B M. Kung hindi ka bungol, maririnig mo talaga ito. Nimal na wala na nga boses namin dito. Ibalik mo si Tatay Digong sa Republika ng Pilipinas!
Yun! Duterte! Duterte!
Nakapagtataka itong bansang ito. Napakarami na pong nananakop sa atin. Kung sino-sino na lang na mga banyaga.
Ganyan talaga sila pag umangat na, kahit anong ganda pa mga pinakita, mababaliwala.
Yung mga ninuno natin, nakipagbuno na, ang dami na pong nagbuwis ng buhay para sa ating kalayaan.
Sinakop po tayo ng mga Kastila. Nakipaglaban ho ang mga ninuno natin, lalo na si Lapu-Lapu na ginawa nilang isda. Sabi ni Tatay Digong, para makamtan lang natin ang ating kalayaan.
May mga tao talagang ganyan.
Marami na pong nagbuwis ng buhay ng mga ninuno natin. Sinakop po tayo ng bansang Hapon. Pumalag din ang mga ninuno natin. Maraming mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng buhay. Si Andres Bonifacio, dito sa likod natin. Emilio Aguinaldo, sino pang mga bayani?
Pag dito nagkauli, may pampiyansa.
Diego Silang. My God, ito lang ho ang ginawa ng gobyernong Marcos. Sinakop din po tayo ng mga Amerikano. Pumalag din po ang ating mga ninuno, Ela Emilio Aguinaldo. Lahat ang mga yan nagbuwis ng buhay kasama si Doktor Jose Rizal para lamang magkaroon tayo ng tinatawag na independence, kalayaan. Ano po ang nangyayari sa bansang Pilipinas?
Pati pampiyansa sa sponsor.
Grabe na ho. Wala po tayong kalayaan ngayon. Eh sinuko po ni Bongbong Marcos ang ating independence na sobrang daming mga Pilipino na nagbuwis ng buhay. Tandaan nyo po yung March eleven, twenty twenty-five. Pinagkalulo po ni Bongbong Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte sa mga banyaga. Ang bansang ito ay may sariling batas. Meron tayong sinusunod na saligang batas.
Ay, ayoko ng kape ni Starbucks, ah.
At ang batas na ito ay dapat po tayong mga Pilipino ang makikinabang. Ang bansang Pilipinas ay may konstitusyon. Hindi po natin sinusunod ang batas ng mga banyaga.
Samahan mo na rin ng binangkal.
Kung meron man tayong lilitisin, kung meron mang paparusahan, kung meron man tayong irereklamo, dapat ireklamo mo sa Supreme Court, sa local, sa korte ng bansang ito. Meron po tayong mga husgado, meron po tayong mga abogado. Nagiging walang silbi ang mga pinag-aralan ng mga justices sa bansang ito. Dahil pinagkatiwala ni Bongbong Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte, animal sa ibang bansa. Netherlands na ba ang nagpapatakbo sa bansang Pilipinas? Ang kakapal ng mukha. Pinagtatawanan ho tayong mga Pilipino ng mga taga-ibang bansa. Kayong mga Pilipino, bagsak ang moral nating lahat. Lalo na ho, mga kapulisan, mga uniform personnel.
Hindi ko po nila lahat. Marami po tayong mga kaibigan na mga uniform personnel, mga mababait.
Baka yung katol mo walang stand, ha?
Pero hindi niyo po kaya itong itanggi ng inyong tungkulin sa aming mga Pilipino ay niyurakan ho ninyo. Hindi po ho ninyo ah, tinupad ang inyong pinanumpaang salaysay na to protect the Constitution at to protect the Filipino people. Former President Duterte, pinakain niyo po sa mga banyaga. Yung mga kapulisan, ulitin ko muli, marami pong matitino dyan, yung iba sumusunod lang. Pero kung sumusunod po kayo sa International Criminal Court at sumusunod po kayo kay Tambaloslos, kay B B M, kay Lisa Tanas, animal, tanggalin niyo po yung mga watawat sa inyong mga uniforme, watawat ng Pilipinas. Palitan niyo po ng bandila ng I C C at mukha ni Bangag. Nasaan ang inyong pinanumpaan? Magkaroon po tayo ng utang na loob kay former President Rodrigo Roa Duterte.
Sige, ano, palipad ka ng drone.
Hindi lang ho mga kapulisan ang nakikinabang sa tapang at malasakit na si Tatay Digong, kundi tayong mga Pilipino. Hindi po ito usapin ng ikaw ay B B M supporters, Duterte supporters, or mga dilawan, pinklawan. Usapin ho ito ng pagka-Pilipino. Bakit ba nung si Tatay Digong ang naging presidente, hindi ba ho kayo nakinabang sa mga programa ng pinakamagaling na presidente? Hindi ba kayo nakinabang sa Build, Build, Build program?
Yun.
Mga O F W, yung inyong pasaporte, ginawang sampung taon ang expiration. Dati, taon-taon kayo nagre-renew. Taon-taon ho kayo naglalabas ng pera para sa mga buhaya. Ngayon, ginawang ten years ni Tatay Digong. Yung driver's license ho ninyo, ginawang five to ten years ni Tatay Digong. Bakit? Kami lang ba mga Duterte diehard supporters ang nakinabang dyan? Hindi! Tayong lahat ng mga Pilipino. Nung pandemya, hindi nasaksihan po natin kung paano tayo inasikaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Buong mundo nakaranas po ng pandemya, yung COVID nineteen. Pero bilib po ako kay Tatay Digong. Hindi man lang tumaas ang presyo ng mga bilihin. Sa ibang bansa, Italia, India, at sa iba pang mga karatig nating bansa, sobrang daming namatay dahil sa pandemya. Pero sa atin, third world country, anong ginawa ni Tatay Digong? Na-control niya yung mga namamatay.
Kaya dapat magising na talaga.
Merong namatay, mga durugista na tokhang.
Utang na loob natin yan kay Tatay Digong.
Maraming mangga. Mga manggagamit ba?
Alalahanin po natin ang kabayanihan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Hinamon ho natin siya noong two thousand sixteen. Duterte run for president. Run, run, Duterte run. Yung matanda ay nandoon lang po sa Davao. Masarap ang buhay niya ho doon eh.
Kapal ng mukha.
Pero tayo pinipilit po natin, pinipilit na tumakbo sa pagkapangulo dahil marami ng sabog at lutang sa gobyernong Dilawan. Tinanggap po ni Tatay Digong ang hamon ng ating mga Pilipino. Binoto natin, ikinampanya ho natin, at nanalo ho siya. Pero yung pangako po ni Tatay Digong ay tinupad niya yan. Lahat ng hamon sa kanya bilang isang pangulo ng Republika ng Pilipinas, tinupad niya ho yan. Ano bang pangunahing plataporma ni Tatay Digong na tayong mga Pilipino ay nagkaisang ikampanya siya at iboto kahit wala siyang pera?
Yung mga resibo pinagbubura.
Sabi ni Tatay Digong, galit ako sa droga.
Ang kapal ng mukha.
Matagal na sinabi ni Tatay Digong yan. Nangangampanya pa lang siya. Huwag ninyong subukan, masisira ang buhay ninyo. Bakit ba ang mga Pilipino galit na galit na maraming namatay ng mga durugista? Pero hindi po nagagalit sa mga biktima ng mga durugista. Anong klaseng tao tayo ngayon under gobyernong bangag? My God!
Buti na lang may mga na-save na.
Nagiging tanga ho tayo ngayon. Hindi ko nila lahat. Pero animal! Ang henerasyon ito! Ang henerasyong ito! Under Marcos admin, henerasyon ng mga tanga at bobo! Except sa mga matitino. Ba't ka pumayag? Ba't tayo pumayag? Na dalhin lang si Tatay Digong sa ibang bansa? Pagkatapos magsakripisyo ni former President Duterte para sa ating mga Pilipino, nakakalakad po tayo ng maayos sa panahon ni Tatay Digong. Madaling araw, meron bang nag-snatch sa inyo? Wala. Meron bang mga snatcher dyan sa mga jeepney panahon ni Tatay Digong? Wala.
Wala!
May tumatambay ba sa inyong mga kalsada na nakahubad, hubot-hubad?
Wala!
Wala. Walang nagtatagay. Kasi nga, istrikto si Tatay Digong, ayaw niya ng ganyan. Nakinabang tayo doon. Binigay ni Tatay Digong lahat ng kanyang makakaya. My God, ano ang nangyayari sa mga Pilipino? Mas ipinagtanggol pa ng mga banyaga si Tatay Digong kumpara sa mga Pilipinong tungaw. Huy! Pilipino ho tayo.
Tatay, dapa tayo yan. <laughs> Granada pala yun.
Nakinabang tayong lahat kay Tatay Digong. Suklian ho natin ang kanyang kabayanihan at buwis buhay sa paglaban sa korupsyon, mga durugista, mga kriminal, at mga smugglers.
Dadapa tayo niya, sniper.
Nimal, pag hindi pa kayo magising, iwan ko lang kaya. Real talk po yung sinasabi ko sa inyo. Hinahamon ko kayo, lahat ng mga Pilipino. Suklian natin si Tatay Digong sa kanyang sakripisyo. Mantakin mo mga kapulisan, sa kabila ng ginawa ho ninyo kay Tatay Digong
Basta Granada, sa akin mo lang paliliparin yan, ha?
at uh, sa kabila ho ng inyong pagtrato sa kanyang mag-ina, inaalala pa rin kayo ni Tatay Digong hanggang sa huli doon sa Netherlands. Ang sabi ni Tatay Digong, yung aking ipinangako sa inyong mga kapulisan, nasagot ko kayo. Lahat ng kaso, ako ang mananagot. Muli nang pinanindigan. Pero bakit ito lang ba ang sukli ninyo?
Ninis ka, Jasmine.
Tumayo ho tayo sa sarili nating mga paa. Itayo po natin ang bandila ng Republika ng Pilipinas. Itayo po natin ang ating karapatan bilang isang Pilipino. Suklian po natin si Tatay Digong. Deserve ni Tatay Digong na tayong lahat ay magsilabasan sa lahat ng inyong mga tahanan, mga retired personnel, militar, mga P N P.
Yes!
Ina Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte!
Yeah.
Hinahamon ko kayo. Ang tatapang ninyo sa social media. Ilabas nyo ang tapang ninyo. Lumabas kayong lahat. Magkita-kita pa rin tayo dito sa Liwasang Bonifacio. Bukas, alas singko, wala nang uwian ito.
Yan!
Kung hindi kayo nag-uumpisa nito, kami na lang ang mag-uumpisa para sa mga duwag ng mga taga-N C R.
Yun!
Mahiya tayo sa Visayas at Mindanao.
Laban lang, laban lang!
Dumudugo na ho ang kanilang mga puso.
Walang uwian!
Laban lang!
Tumutulo po ang kanilang luha. Walang uwian.
Walang yan!
Lalaban tayo.
Laban!
Isigaw po natin. Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong!
Balik Tatay Digong!
Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Maraming salamat po.
Ang lupit talaga ng idol ko, no?
Mamaya, dadamputin na ako.
No? Idol ko yan eh. Nagsasalta na yan.
Ito, masabi ko, mga kababayan ko, mga kabady ko dyan, lahat ng mga retired mga sundalo, polis, sana isipin nyo naman.
Si Bema wala pa. Hindi na ba si Bema?
Ako, pumunta dito kahit taga Davao ako, dahil nakita ko na, ah, nakita ko yung ginawa nyo kay Tatay Digong. Sorry kung nasabi ko kanina yung hindi maganda, dahil nasaktan talaga ako.
Nung kapanahonan natin na nasa duty pa ako, hindi ko matik talaga nakita ko kay Tatay Digong uh, ginawa nyo. Naghingi man lang si Tatay Digong uh, kaya kung pwede bukas na lang umaga mag, uh, ano muna ako, mag-prepare ng gamit ko. Hindi nyo pinayagan. Anong ginawa niyo sa anak niya at saka kay misis niya?
Hindi ah, hindi naman nag-iikot.
Parang kiniladkad yun na ginawa niyo ng hayop. Doon lang ako nagalit. Sorry sa lahat na mga uh, ano, active na mga military at saka polis.
Nag-iikot ba? Nag-iikot ba yung live natin? Hindi naman ah.
May mga anak din ako na nasa duty pa ngayon. Pero sorry sa inyo anak. Pabayaan nyo ng papa nyo kasi karapatan ko rin ito ay paglaban.
Naka five G tayo eh.
Isipin nyo naman ang ginawa nyo kay Tatay Digong. Doon na ako nasaktan. Pina-invite ko kayo. Ako nandito na. Punta kayo dito. Sama-sama tayo dito. Tulungan natin itong bansa kung paano natin ito matino. Ang ma, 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 makaginhawa yung huling generation na naman nasusunod sa atin. Ilang taon na lang dito sa mundo, yung tagal ko. Kaysa isip ko ngayon, sixty-two na ako. Kung ano yung ano sa akin ng buong may kapal, sana makita ko naman na makaginawa sa akin yung mga apo ko balang araw. Na guminhawa naman na mag-unlad naman ang Pilipinas.
Malakas po, hindi po bibitaw itong ano natin. Huwag lang maglolobat. Yun ang kalaban natin, lobat.
Ang inihiling ko sa inyo, pumunta kayo dito. Ayaw, ayaw ko rin ang gulo sana.
Wala pong pagkabitaw to. Naka five G po tayo.
Magtulong-tulungan tayo. Parehas tayo Pilipino. Wala naman dito nakatira na hindi kung dito ka sa Pilipinas, Pilipino ka na rin.
Naka-direct po tayo sa Smart Telecom.
Tulong-tulong tayo. Hindi yung ang ginagawang masama.
Sagot po ng sponsor yun.
Doon kayo.
Nakakasabi niya.
Dahil dahil ba dahil binigyan kayo ng pera, hindi ganon. Tingnan nyo naman. Ang ibang tao ngayon nakikita ko rin dito. Palakad-lakad na lang, halos walang makain. Mabuti kayo. Kung ilang bilyon binigay sa inyo, ibalik nyo dito sa kaban ng bayan. Kailangan ng mga tao yan. Ibalik nyo yung ninakaw nyong kayamanan, ibalik nyo. Dahil hindi sa inyo yan. Maawa kayo sa mga tao. Eh, ninakaw nyo na lahat, sabi nyo noon nung makaupo kayo noon. Babayaran nyo ang utang ng Pilipinas. Anong ginawa nyo? Dinamuho kayo, mga anak kayo ng kagwang. Yan ang masabi ko sa inyo. Hindi ako galit sa inyo. Hinahamon ko lang kayo. Magtulong-tulungan tayo.
Ano, ano, ano?
Tulungan natin na guminhawa ito ang ating bansa. Ibigay natin sa karapat-dapat ang, ang ating presidente, si V P Sara, na maginhawa na ang bansa natin.
May kandila na po tayo, may kandila na po tayo. Magsisindi po tayo ng kandila mamaya.
Sir, ano na muna tayo? Kandila muna tayo.
Oh, yan, yan.
Okay, okay. Hanggang doon lang, panawagan ko sa mga bade, yung mga retired yung mga sundalo,
Sisindi na po ng kandila si Bisdak.
Yung may mga kandila dyan sa
pumunta na kayo dito.
O, prayer
harap.
Active ba na retired, pumunta kayo dito, tulong-tulong tayo, makita-kita na tayo dito.
na tayo, magpe-pray na. Para sa iba tayo mapunta nito ah.
Ang dami na namin dumating dito galing Mindanao, ilan kami dito pumunta, two hundred na kami dito, dito lang sa paikot ngayon. Nagmamasid lang kami dito.
Maraming salamat, sir. Sir, retired uh, personnel ka, sir, no? Okay, mabuhay po si sir. At least may kumasa. Nag-iisang uh, retired uniform personnel.
Yun.
Mabuhay po si sir. Ngayon po ay magsisindi muna tayo ng kandila at magdadasal po tayo. Pagdasal po natin si Tatay Digong.
Yan, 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 yan.
Lahat, lahat ng mga retired ng mga ranger dyan pumunta kayo dito.
Yan naman ang
Lahat ng mga musang dyan dito na, dito na ako.
yan naman ang title ng ano na to eh.
Dito, dito tayo mag-ipon-ipon.
Pagpupulong na to.
Kung gusto sila mag-basketball dito.
Prayer rally
Oh, ito na.
with candle lighting.
Yung mga may mga kandila dito po sa harapan. Yung mga may kandila, yun po ang unang damputin.
<laughs> Yatay.
Walang problema, basta sa Netherlands.
Buti, buti na lang, wala yung kandila. Wala akong kandila.
Makapunta man kami sa Netherlands.
Kinuha.
Sino Christian dito? Christian.
Uunahan niya may mga kandila ah.
Ah, uh, magmaglit po ng prayer, Christian, Muslim, Pastor,
Muslim, Muslim.
Pero yung iba, nagsaulian na ng kandila.
meron po ba? Ayan.
Christian.
Sa Christian muna.
Muslim. Christian.
Ma'am Dang, Dang, ikaw na sa Kristiyano.
Uso na ngayon, magkasaulian ng kandila.
Mag-umpisan mo na. Dasal muna tayo bago po tayo. Bukas po ulit tayo dito sa Liwasang Bonifacio, alas singko. Ah, sama-sama po tayo. Parami ng parami ho tayo dito.
Ah, araw-araw na po yan hanggat di makakabalik.
Araw-araw hanggat hindi mapabalik si Tatay Digong sa Pilipinas.
Yan!
Mauwi natin ang ating bayani.
Yon.
Ma'am Dang, uh, please uh, lead the prayer. Kasi pag ako maglilit, yari tayo.
<laughs> Lusaw.
Baka masunog kami ni Kapiil. Oh, gusto nyo, kanta muna tayo Ang Bayan Ko?
Oh, sige, sige, sige. Mas maganda yan, mas maganda yan.
Sino po yung marunong kumanta ng Ang Bayan Ko kasi...
Oh, sige, sige. Kanta muna bago ano.
Ano?
Tatay Rani.
Oo.
Contact ka.
Bakit?
Yung ano natin, sounds. Kailangan natin ng sounds.
Hindi, ano na lang, uh, pagkatapos na lang. Ma'am, kanta ka muna Ang Bayan Ko, ma'am. Sasabay kami sa'yo.
Yan. Okay, sige, sige.
I-ano nyo na, i-on nyo na yung sa cellphone. Para may guide tayo.
Oh, sige.
Ang mga magagaling kumanta, Ang Bayan Ko.
Ano daw Anong title?
Wag, wag nyo kami pakantahin, baka magsialisan yung mga viewers namin. <laughs>
Bayan ko. Bayan ko na lang.
Bayan, bayan mo na.
Ang bayan kong Pilipinas.
Yon.
Ah, mas, mas okay yun, mas okay yun.
Ganda, ganda yun. Oh, yun, ganun. Mas okay yun, mas okay yun.
Mas okay yun.
Pagsabay
Ang bayan.
Ang bayan ko.
Bayan ko.
Ang bayang Pilipinas. Trial pa lang yon. Lupain ng mga tambalos-los.
Patay na.
Ngayon, ngayon.
Ikaw na lang, Bista, kaya mo yan!
Bayan ko, ninakawan na ng mga ginto sa Bangko Sentral.
<laughs>
May PhilHealth pa na ninety billion. Pinamili lang ng polvoron.
Lamig ng boses.
Yawards.
Talaga nga.
Banatan mo, ma'am. Baka banatan pa ng iba.
Ang, la- ang lalim ng hugot mo. Ang lalim.
Lalim na lalim. Yung iba dyan dyan, nahold sa New York. Sabi, pigi daw. Sabog na sabog eh. Yan, yan.
Dito na daw siya eh.
Okay.
Wala, walang ano ata yan eh. Sabay-sabay na lang tayo.
Akapila lang tayo, ma'am. Unahan mo lang.
Okay, sama-sama po tayo.
Ingat na po tayo sa mga mambubudol, ha? Aral na po yan.
Sabay-sabay po tayong kumanta para sa bansang Pilipinas at kay former President Duterte, akapila lang.
Kapal ang mukha. Pag nagsalita tayo ng ganan, isipin natin kung di babalik sa atin.
Alto lang to, alto ha. Okay, one, two, three. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina.
But
Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya,
Pugad ng luha at dalita, aking pagkita, makita kang sakdalaya. Duterte! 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 Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang mga Duterte! Mabuhay! Ibalik si Duterte sa Pilipinas! Ibalik!
Mamatay mga Marcos!
Okay, ah, tayo po ay mananalangin, ma'am.
Bago po tayo mag-surveyhan,
Tita.
Di atay.
manalangin po tayo. Lead na ma'am, ikaw na ma'am.
Okay, ah, ah, kahit ikaw ay Kristiyano, Muslim, tayo ay Pilipino, tayo ay anak ng Diyos, tayo po ay manalangin. At uh, tulong po natin sa ating ah, amang nasa langit ang kalagayan po, ang kalusugan ng ating minamahal na Pangulong Duterte, ang bayan na to at ang ating V P Sara na, na nandun sa Netherlands. Ah, okay? Ah, alam niyo naman po panalangin ito, no? Ah, Our Father na lang sa English, no?
Bro Rans T V, shout out.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And do not lead us to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Ano ngayon, Friday ngayon? Anong ano ngayon? Huwebes? Holy ano yun?